Alam nila, pula lang.
I don't mention the name na lang kasi pangit.
Okey. Okey.
Bumili siya ng ano, ng bouquet, nagpagawa siya.
Tatago rin to eh.
Oo.
Tatago rin to. Hindi daw alam ni Mara dito, bigyan daw siya ng chocolate.
Halagang five thousand. Tapos alam mo ba ang nangyari? Ilang, ilang months lang, hiwalay na siya.
Sa akin ninang to.
<laughs>
Doon pa siya nag-propose, ha?
Ang ganda pa naman pakinig ko. Yung pala, ang ending pala hiwalayan.
Ma, ma, ma,
Ano ba yan?
Ay, ang ganda ng ng, ah, ng kuwento, <laughs> yung ending hiwalayan
doon pa talaga siya nag doon siya talaga nag-propose sa ano, mamahalin hotel. Doon siya nag-propose.
Tapos ang ganda ng wento-wento mo, yung pala, ang ending
pala.
Oo.
ay hiwalayan pala.
Ayun na nga.
Ano ba yan?
Biro mo yan, ang mahal-mahal ang binili niyang,
Ito, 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 ito.
Alam mo alam mo ano
ang binili niyang bulaklak.
Flower for us.
ang ang isang bagay na binibigay mo sa ay, "Mommy, I love you mommy for your" 'yan.
Give me a flower for Valentine's. I love you too.
<laughs> Long and last.
Dapat long and last. O di tama lang yan.
Diba? Okay lang to, long and last talaga.
Oo, long and last. Ganyan na lang ako kaka
Hindi yan nalalanta.
Yes.
Ayan, oo.
Hindi nabubulok. Kasi tela to
Kaya
Maganda pa yan, may banig
eh.
nga, eh.
dyan.
Tela po kasi to.
Maganda may banig pa dyan.
Tela. Hindi tulad ng plastic.
Magkano binta niyo niyan?
Diba?
Ha?
Ito po is one thirty. Ito po is may ilaw, eighty-five.
Kaka yun na lang sa'kin.
Bebe, yayaman na talaga kayo.
Sa iba po, mahal po ito.
Kaka, yun na lang sa'kin, yung brown.
Alam mo yung rose? Ang isang ganun lang, two
Ano ba, papalitan ko to?
Oo, brown, brown.
hundred yun kapag binili mo kapag Valentine's Day. Pagka inuwagahan, twenty na lang. O, di ba?
Brown na may ano, magkano yung dalawa?
Wala naman kasi di, wala naman kasi dito yung love life ko, kaya mahirap
Kininang to. one thirty.
Ayan na lang, tapos may pla may ilaw.
magpadala.
Sa amin di uso yun.
Sige, pagka meron doon ha. Pero hindi na muna ito tatanggalin.
Araw-araw Valentine's Day.
Baka mamaya wala akong Dalawang araw na lang kasi iniipon ni Baby May.
Huwag mo sabihin, Valentine's Day mo lang pinaparamdam yung pagmamahal mo o pinapakita mo.
Tanda mo naman siguro. Kay Kuya, eh kay...
Maka alam mo mommy
No, pwede yung
Ito kay
alam mo mommy, ay yung minsan mo lang bibigyan na wala ka
minu-minuto.
Ito kay Nina.
namang ano, wala namang, ah, dahilan, tapos bibigyan mo, yun ay mahalaga na.
Nila.
Pero sa araw ng puso, saka lalo mo ipadarama.
Maaraw ang puso?
O, araw ng puso.
Paano mo masabi na may araw ang puso? May araw, ano?
Yu hindi, yung yung araw na yun, araw ng mga puso, yun, araw ng mga puso.
May ar- araw ng mga puso. Ay, wag mong sabihin araw-araw.
Tapos may mga kulay blue pa.
Wala kang puso? May araw lang?
Meron, oo.
Ano yun?
Nagre-request. Dalawa.
Oh my God!
<laughs>
Kapag tao ka, mabuti pang saging may puso yung tao.
Ano pa 'pag may ang ang puso ng saging kinakain.
Diba? Talagang tayo ng mga tao, no?
Yung <laughs> ang dami mo yung puso, yung araw ng puso ay dinadam dinadama.
Ay, talagang mga tao. Bakit nga ba? Parang ano yan eh. Parang Pasko. Pwede mo naman araw-araw Pasko.
Tama po yung araw.
Magbibigay ka ng gift. Eh, araw-araw pwede ka naman magbigay.
Yes, ang araw, ang para po sa puso ay araw-araw pwede ka magbigay ng gift.
Yes! Bakit hintayin mo yung araw ng may puso?
Yung ki yung kain ng puso, ay yung ula yung ulam ng puso.
<laughs> Huh? Gataan mo na lang yung puso. <laughs>
<laughs> Oh, ba-bye na guys. Thanks for watching.
Ba?